Yo guys, alhamdulillah, meron akong maraming grocery at yun nga, kagagaling ko lang namili at ito yung mga napamili ko. So guys, itong lahat ng to, yan, including yon at ito, ang lahat ng yan ay ipapadala ko sa Pilipinas. Lalagyan natin sa drum, nakarampa yung drum na yan. Actually, kaya hindi ko to ma-send-send pa kasi yung sapatos ni Kuya ang tagal dumating. So sabi bukas daw ang delivery. Sana nga dumating na bukas para bukas din mapapick up ko na yung drum. So, alhamdulillah, thanks God talaga kasi ang dami kong na-experience this year, no? Magtatapos na lang ang taon ay talagang pinupuno tayo ng blessing. Kaya naman talagang lagi akong nag-share kasi nagpapasalamat ako kay Lord na, 'di ba, kahit papano nakakabayad-bayad na ng dapat bayaran, nakakabili na ng mga gusto, nakakapag-travel. Ay, salamat po. So, yun. Thanks God talaga. Sobrang thank you, Lord. Ayun lang guys. Sana ma-inspired ko kayo, no, na huwag kayong sumuko sa buhay na kahit mahirap kayo ngayon, kahit marami kayong utang, marami kayong iniintindi, guys, darating ang panahon na makakaluwag-luwag din kayo. Tiyagaan nyo lang, sikapin nyo lang, magtrabaho kayong maigi at huwag na huwag kayong mawawala ng pag-asa. So yun guys. Thank you!
Meanwhile.
Ito na yung order natin. So dumating na si Amazon, mashallah. So ngayong araw, ipapadala ko na sa Pilipinas yung drum. Tapos umorder ako ulit ng isang, isa ba yun? Basta umorder ako ulit ng karton para sa mga naiwang grocery kasi hindi pa ubos, hindi pa na. So eto nga, ano, bubuksan ko na. Ito yung, ano, pinacheck ko naman sa amo ko kung original to. And sabi niya sa akin, legit naman daw yung pinagbilhan ko sa Amazon. So, kasi si amo Amazon talaga siya eh. Siya yung umu-order, siya yung nakakaalam. So, yun, sabi ko, kasi para sa kuya ko, yun. Tapos, tingnan natin. Ito na nga siya, guys. At bubuksan na natin. Tingnan natin, no? Ito na, the moment of truth. Kasi bago ko siya ilagay sa drum, eh, gusto ko muna siya makita. Kasi, <laughs> oh my God, alam niyo, never ko pa nabilhan yung sarili ko ng mahal na sapatos. Promise, never pa. Pero, itong kuya ko, <laughs> sinulit ko kasi nakailang uwi ako ng Pilipinas, hindi ko siya nabigyan ng libre. So, lahat ng napupunta sa kanya, like relo, ganyan, pabango, lahat yun binabayaran niya, hindi yun libre, guys. So, ngayon ko pa lang siya bibigyan, pero sinulit ko na. So, it's very pricey. Pricey! Pricey, guys. Napakamahal niya, pero okay lang, mas mahal ko naman kuya ko. Ay! Ganon. So, ayan. Ay! Mashallah! Guys, ang ganda, grabe. So, eto na nga siya. Ay, Diyos ko ah. Kuya, sana magustuhan mo to. Ang mahal niya. At ang bango. <laughs> Amoy sapatos, charot. So, eto siya. Sobrang pricey, pero sana magustuhan ni kuya. Hindi ko alam yung, actually wala akong alam sa mga kuya kung anong gusto nilang sapatos. Ito ay randomly lang. Oh, wag magtatampo yung ibang kuya ko. May kasunod pa akong box. Paisa-isa lang mga bro kasi <laughs> alam niyo naman, konti lang ang sahod ko din eh. Pero gusto ko kayong bilhan talaga ng magagandang sapatos. Susulitin ko na kasi hindi ko alam kung kailan ako ulit magkakapera. So hanggat meron, ayun. So ang kasunod nito, yung dalawang kuya sa box naman. So mamaya may darating na drum, pero bibigyan ako ng another box kasi magpapasunod pa ako ng cargo. So yun. Ey! Air Max yan, boy! Ey! <laughs> Ang lupet! Ang lupet din ng presyo, guys. Pero tingin ko, solid talaga siya, guys. Yung swelas pa, yung ano pa lang, ilalim pa lang, guys. Oh. Ang ganda na.
So, yun. Kuya, this is your shoes. Fast forward tayo, eto na, hapon na at dumating na nga sila kuya ng Happy Express Cargo. Ang napakabilis po nilang dumating, grabe. At saka ang babait pa nila, very friendly. So ayan na nga, mauuna na sa akin yung drum ko. Bye! Ingat!